Hello guys, uh, ito, uh, biyahe muna tayo, no? Dahil pupunta tayo ng Pampanga, Lubao, uh, Santa Cruz. Dahil meron tayong project, uh, gagawa lang tayo ng C R. Dahil request ni Mother. Nagawa ko na yung C R, hindi nga lang tapos dahil nakaraang linggo puro ulan. Kaya balikan natin ngayon, medyo mainit-init ang panahon at walang bagyo. Ayan, alis na tayo galing dito sa Monumento Terminal, Victory Terminal Monumento. Ayan. At papunta na tayo ng Lubao. Ayan, papakita ko sa inyo ang biyahe natin. Ayan, palabas na kami ng gate sa terminal. At nasa kalsada na kami. Ayan, dadaan tayo ng Puregold. At medyo na traffic lang ng konti. Ayan, dadaan na tayo ng Puregold. Uh, Puregold, baka naman. Ayan, kalalagpas lang natin ng Balintawak at maya-maya konti ay nasa Pampanga na tayo.
A few moments later.
Ayan, dito sa Pampanga Toll Gate na tayo. Ayan, sa San Fernando na tayo kaagad. O, di ba? Ang bilis. Andito na tayo sa San Fernando. At maya-maya konti ay nasa terminal na naman tayo ng San Fernando Victory. Ayan mga ka-T V Mix, papunta na tayo ng San Fernando Terminal. At dito makikita natin yung maraming mga Christmas light, Christmas lantern. Yan, mga gawa ng San Fernando. Maganda yan pag sa gabi. Maliwanag dito sa gabi pag ano, kasi marami nang nagbibenta ng Christmas light. At dito na tayo sa San Fernando Terminal, San Fernando Victory Terminal. Ayan, yung terminal natin. Ihinto yan dito saglit, ah, mga fifteen minutes bago yan tutuloy papuntang Lubao, Pampanga. At tayo magsi-C R muna dito sa San Fernando Terminal. May mga tao bumababa dyan at mag-C R. Mga thirty minutes or fifteen minutes, aalis na naman. Aalis na naman yung bus. Ayan, papasok na tayo ng terminal. At ang kasunod nito mga ka-T V Mix ay nasa bahay na tayo at para mabilis ang ating biyahe. At ito na nga, nakarating na tayo mga ka-T V Mix, no? At ito yung C R na ating gagawin. Ayan. Andito na tayo sa bahay sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga.
Ayan yung ginawa natin. Ayan yung Poso Negro natin. At ito na yung bubong ginawa natin, bakal. At may bowl na yan. May gripo na. At kunting flooring na lang yan. At saka pinto. May dingding kulang. Yan lang gagawin natin. At may lababo na rin yan, ka-T V Mix. Ayan na yung request ng aking mother. Dahil malayo yung C R niya sa kabila. Mahirapan na siya maglakad dahil na mild stroke. Okay, maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa aking YouTube channel. Salamat!